Ako gusto ko mga young bird, madali mapatuto mga singko, eh, no? Meron tayo mga iba-ibang kulay. Alam mo may mga lace siyang puti. Eh, napakaganda oh. Pero may lace yung kanyang pakpak na puti. Bali itong mga matatanda niya mga singko eh, halo-halo rin. Ayun oh, ang gaganda nila mga singko. Nagtabi-tabi sila, magkakamukha. Pero tingnan nyo naman, borgan na to oh. Mga singko, laki ng ilong. Meron tayong isang pula. Ayun oh. Solid red din. Tak ito. Tsaka magandang mukha. Mm, stupid. <laughs> Stupid! Another bird, another day, mga singko. Dahil ngayong araw na to, eh, meron tayong isang tropa na isang parak, eh, nagdala sa atin ng kalapate. Binigyan tayo ng kalapate, mga singko, na si Boss Pau. Ito si Boss Pau eh, isang pulis. Dati bumibili lang sa akin to mga singko, pero ngayon eh, mas marami na siyang kalapate <laughs> sa akin. So ayun, bali isa siyang pulis, sa bagay ang pangangalapate. Eh, walang pinipiling estado sa buhay yan. Meron tayong mga tropang pare na si Father Jeff. Meron tayong tropang doktor, sila Doctor Niedo, mga singko. Yan, mga nangangalapate yan na doktor. Isa siyang surgeon, mga singko, na si Doctor Niedo. So yun, mga singko, marami. May artista, may basketball player, may mayor, may governor, may negosyante, may estudyante, may tambay, nagbebenta dyan sa kanto, lahat nangangalapate. At higit sa lahat, mga singko, may poging katulad ko na nangangalapate rin. My God! <laughs> What's going on? So yun, bali, lahat yan, pwede mga kalapate, libre mga kalapate. Lahat yan, mga nag-aalaga ng ibon, ng manok. Kung saan kayo masaya, eh, diyan kayo <laughs> mag-alaga. So yun, bali si Boss Pau na isang parak, mga singko, eh, nagdala sa atin ng kalapate, nagbabawas yata ng mga ibon. Eh, ang dinala niya, mga singko, may matanda, pero maraming bata. Pero magaganda dahil si Boss Pau mahilig ito sa mga rare color, sa off color. Basta natripan din niya katulad ko. Basta na-type ko yung mga kalapate, eh, kinukuha rin niya, mga singko. Napakarami niyang ibon. Kaya ngayon, eh, medyo bawas siya ng alaga. Kaya nagdala siya sa atin ng mga young bird. Makita niyo naman, mas marami ang off color. Mga young bird. Tapos doon sa kabila, mga singko, eh, medyo matatanda. Pero kung mapapansin nyo, eh talagang mga off-color pa rin dahil mas marami siyang off-color kaysa dun sa mga regular na kulay. So ayun, bali ito ang sisilipin natin ngayong araw na to na mga kalapate. Nabigay sa atin ng isang pulis na si Boss Pau. Ngayon, ano unahin natin mga singko? Yung matanda ba o yung mga young bird na dala ng tropa pips natin? Yung matanda, ang unahin natin. O, sige, umpisahan natin dito sa mga bata. <laughs> Ayun, grabe mga singko. Bali ito yung mga tinamaan ng one eye sa atin, no? Mga ibon natin. Pero yung iba, eh, gumaling na. May mga naka-recover naman ng konti. Pero kulang pa. Ah, singko dahil sa sobrang init. Ayun, oh, meron pa tong isa, oh. Medyo nagluluha pa siya. Medyo teary eye pa yung kanyang mata. Ngayon, si Puti na talagang sarado yung mata, ayun, oh, medyo bumukas na. Medyo maganda rin naman yung ginamit natin, yung Cure Gold, mga singko. Eh, isa rin yan sa pinaka magandang gamot ng pang one eye. Tapos ngayon, sa tubig, eh, nilalagyan din natin ng mga gamot pa. Mga konting panahon pa, eh, medyo goods na goods na to. Medyo nawala na yung mga kanilang pamimingit.
Tsaka pamumula ng mata. Ayan oh. Si Puti eh bumukas na ang dalawang mata niya. <laughs> Pero gagamutin pa rin natin ng mga ilang araw pa yan mga singko. Yon, silipin na muna natin yung ating mga <laughs> ano dito, young bird. And dahil yung mga dinala sa atin ni Boss Pao eh mga mix, may young bird, may matatanda. Ayan yung matatanda mga singko. Pero dito muna tayo sa mga young bird dahil nga ako gusto ko mga young bird, madali mapatuto mga singko. Ayan oh. Bali meron tayong mga iba-ibang kulay. Dahil nga si Boss Pao ay mahilig talaga sa mga off color. Ayan, may mga puti. Dahil puti. Ay mga singko, dahil puti. Tapos may isang grizzle dito. Ang ganda oh, mga singko. Ang ganda na pagka-grizzle niya. Tapos meron tayong grizzle na puti. Meron tayong isang red bar. Meron tayong itim. Meron tayong blue check. Meron tayong blue bar na medyo white flight pa. So ayun, meron tayong isa dito. Ang ganda nito oh. Ito. Umiyak pa, narinig niyo, umiyak pa mga singko. Pero medyo malaki ilong nito oh. Isa siyang grizzle na blue bar. Pero kung titignan mo yung kanyang pakpak mga singko dahil bata pa, eh, kala mo may mga lace siyang puti. Eh, napakaganda oh. Parang may lace yung kanyang pakpak na puti. Mukha siyang stencil na blue bar. So ayan, bali meron pa tayo dito. Ito to, ang ganda nito mga singko. Silipin nga natin to. Ito naman eh para siyang pula na pied mga singko. Hindi ko alam kung baka may cross na saddle ito. Mukha siya saddle eh. Pero bata, titingkad pa to pag ito ay naglugon mga singko. Ang ganda rin oh. Puro up color, yung dala ni Tropa Pips natin. Bali ito, eh, hindi na natin gaano silipin dahil makikita naman natin yung kanilang itsura. Napakaganda. Mga young bird, umiiyak pa yung iba. Bali, halo-halo ito mga singko. Ang gaganda ng kulay, full of color. Ngayon, silipin natin. Gusto ko silipin talaga dito <laughs> mga singko, yung mga matatanda. Dahil tingnan nyo, may parang may mga tiger siyang naidala sa akin. May pure red din mga singko. Ang ganda oh. Kahapon lang may pure red tayo na inakay. Ngayon naman, meron tayong isang matandang pure red. Ayun, oh. Ngayon silipin natin. Iwanan na muna natin itong mga bata dahil pag bata kasi eh, talagang halos pare-parehas pa yung muka. Kapag ito nag-mature, dun mo lang makikita yung mga kapogian nila at kagandahan. Kaya iwanan na natin yan. <laughs> Dito na tayo sa matatanda. Itong mga matatanda niya, mga singko eh, halo-halo rin. Meron siya ditong, ito siguro yung mga naunang alaga niya. O mga napaanak niya siguro to. Bali meron tayo doon, oh, black check. Ay hindi, black, black pala to. <laughs> Black, black check. Black siya mga singko na parang pied. Dahil may konti na siyang mga puti-puti sa ulo. Meron tayo ditong blue check pied mga singko. Oh. Meron tayo dito, ito red pied ito. Ito meron tayo ditong red pied. Ang ganda rin nyo. Baka mamaya, ito, eh lalaki mga singko. Baka mamaya, ito, tsaka yung young bird na na nakita natin kanina, yun, oh, yung pied na yun, eh baka magkalahi lang. Kasi magkamukha eh. Ayun oh. Pied din. Tapos ngayon, meron tayo dito tatlo, eh apat pala, nag-grizzle. Ayun oh. Laki pa ng ilong nito mga singko. Ayun oh, magkakamukha sila.
Magkakamukha sila tatlo. <laughs> Bali dito meron tayong isang kak. Sa tingin ko eh mukhang babae yung nasa gitna at saka babae itong pangatlo dito. Ayan oh, mukhang babae rin. Magkakamukha. Pero yung parang hindi siya pasok sa tiger mga singko. Kasi ang tiger dapat yung ilalim ng kanyang dibdib eh itim na itim. Pero ito eh parang tawag nila dito parang mottled na. O pasok na ito sa mga grizzle lang. Pero maganda kasi tignan no, pag sila-sila lang magkakasab- magkakatabi mga singko. Halos pare-pare sila ng kulay. Pero sa fancy kasi pag ganito, halimbawa German Beauty yan, ang tawag nila dyan eh mottled. Mottled na mga singko. Ibig sabihin yung salit-salit na kulay ng itim tsaka puti. Minsan naman red mottled, eh salit-salit na puti siya pero salit-salit ng kulay ng, ng pula. So ano pa masisilipin natin dito? Ang ganda ng ano mga singko, ang ganda ng pula. Papogi niya, oh. Ang ganda kasi ng pagkakakulay niya, yung markings ng kulay niya sa pula sa puti. Eh nag-combine. Pero ito, ayun oh, ang gaganda nila mga singko. Nagtabi-tabi sila, magkakamukha. <laughs> Ang ganda ng mga kulay. Ah, alam ko mga singko si si Boss Pau na pulis mga singko, eh mahilig siya sa mga tiger kasi halos lahat ng tiger ko ay nakuha niya dito. Kaya tingin ko mga anak-anak lang siguro to. Pero itong isang to ang ganda. Ito ang grizzle mga singko, blue siya, hindi siya itim. Ayun oh, blue yung kanyang mga batik. Kasi yung kanyang buntot eh blue rin. Pero tingnan niyo naman, borga na to oh. Mga singko, laki ng ilong. Borga na siya. Ganda pa ng mata, pearl eye oh. Medyo pearl eye pa siya. May mga singsing din, mga singko. Ito double band ba to? Silipin nga natin. Ito babae ito mga singko kasi nakabagwis. Ito ang ganda, laki. Mga singko, ito malaki. Yung pack na to. Ito yung sinasabi kong motel dito, itim na itim na. Ang ganda rin. Pwede ito mga singko, pares natin sa itim. Eh sigurado baka mayroon tayong ilabas na mga black tiger. Dahil nga tayo eh wala na tayong black tiger na pasa na natin kay Boss Pau yung mga black tiger natin lahat. Kaya tayo ang nawalan ng black tiger. Pero meron naman tayo makukuhanan kung gusto natin kay Boss Pau na. Syempre, bibili tayo sa kanya. So, yan. Ihuli natin mga singko yung ating pula. Ayun o. Meron tayong isang pula. Ayun o. Solid red din. Tak ito. Tsaka maganda mukha. Kaso, yung hinahanap ko kasing pula mga singko, kasi ang kadalasan ko nakikita na pula, puro ganito. Ayun o, halos ganito lang. Pero yung nakuha natin kahapon na mga young bird, eh talagang halos dark na dark ang pagkapula niya mga singko. Ang ganda. Pero ito eh, pula rin siya kaso, mas type ko yung mga inakay kahapon. Kaso nandun na sa Tropa Pips natin, nasa mabuting kamay na mga singko. Kaya goods na rin at nakuha niya kapag kailangan natin kung makapag-breed siya, eh pwede tayo makipag-swap, pwede tayo bumili, di ba? At least nasa tropa natin, nakilala natin yung mga gandang ibon. Pero ito, eh pwede na, pamares. Pero yung kanya kasi, hindi siya masya, pag naglugon niya mga singko, hindi mapusyaw dito. Halos ganito katingkad siguro sa ulo niya. Pulang-pula, as in solid na solid na pula. Ganda. So ayan, bali ito yung dala ni Boss Pau. Sipatin nyo na mga singko. Dahil pag nilabas ko to, eh pamimigay ko na lahat yan. Nakita nyo ba?
Wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Gusto ko lamang makita ang ibon ko. Mm, stupid! <laughs> Stupid!